Good morning, Gochigo! Good morning! How are you? Oh, di ba ang bait-bait niya, baby na dyan ka lang, stay ka lang dyan, ha? Guys, nanonood ako ng di ba nanonood habang ano, habang may ginagawa, nagti-TV. Minsan ako nagti-TV, balita lang. Tapos ito, bumili ako ng almusal namin. Ang kalat ng lamesa namin. <laughs> Ayun, yung init ko tapos na. So, magtimpla tayo nito, guys. Oh, super, super, super effective. Nako, igagarantiya ko sa inyo, mga guys. Ito pala, oh. Yan. Yan. Super. Talagang kung hirap ka at malaki tiyan mo, mga ano, yung, nako, ang ganda niya. Para talagang, kaso lang, poop ka ng poop. So, mahirap to sa mga aalis. Dapat nasa bahay ka lang. So, nag-order ako ng isa pa, yung berry daw. Berry. Kasi yan, lasang halaman. Ano pala, may, ano pala to, may aloe vera. Marami siyang sangkap. Na, panoorin nyo na lang sa YouTube, guys. Ay, sa TikTok din. Andoon siya. Hindi doon ko na-order to. Ang gulo ng bahay namin kasi kinukot, ano ko, nilinis ko yung ano dyan, yung kanal, yung para sa drain na ano, ng tubig dahil nagbabara. Eh, palakas na ng ulan. Paulan na. Pag ano na ako. Dito bubuksan yung ano. Yan o, dyan bubuksan para malinis lahat ng kanal na galing sa loob. Yung mga drainage, yan. Ayun. Tapos ngayon, nagdilig na ako ng halaman sa labas kahit naambon. Nililigan ko na yung mga gilid-gilid kasi hindi ba naabot ng ulan yun. Naubos na. Ang dami nga namin tambak-tambak ko kasi nag-ano kami. Nagpagawa ng bahay sa ibang paupahan. Hi! Oy, Chanel, gusto mo ba pandesal? Hindi to para sa'yo. That's for me. Gusto mo ba pandesal, baby ka? Nag-shading kasi siya, kaya ang gulo-gulo ng bahay namin. Daming balahibo niya, oh. Kahit suklayin mo siya, meron pa rin, meron matitira. Dami pa rin. Kasi hindi naman sabay-sabay. Po yan, guys. Kakain kami. Tag-isa lang kami ng order. Ano to? Burger steak. Yan. At saka, what else? What else? What else? Wow. Chicken sandwich pala to. Tapos, isa lang. Sarap, guys. Lagyan mo na. Ano, dami pala nito.
Alin ba?
Ito yun. Humiga na siya. Ayan na, humiga na siya. Yung katapos niya mag-amoy-amoy ng mga ano, parcel. Wala daw ano, wala daw masama. <laughs> Kaya hindi siya nanggugulo. O yan, higa na lang ako, sabi niya. Baby!
Shading niya. Tingnan po, ganyan ang balahibo niya. Yee. Gustong gusto niya binubunutan siya. Ah. Shalan! Ganyan. Yan, ang dilim po ng bahay namin. Ang dilim. Kasi nagpapatay kami, nagtitipid. Kasi walang pambayad ng ilaw. So, kailangan magtipid, mga inday. So, ayan. Hi, Be! Where's the one? Uy! Uy, yung isa, uy! Uy! Uy, hello! Hello! Ang buntot niya. Ang grabeng galaw-galaw niya. Hello! Ayaw mo ba ba? Ayaw, bebe? Ang buntot, ang buntot. Ah! Cute, cute, cute. Cute, cute pa.
Ayan yung mga laman niya ng bra. Yan, na, ano, address yan ng bahay. So, ayan. Yan mga laman.
Address ng bahay, bra, yung mga pabango. Pabango sa bayan, bololoy. Ito para sa ilaw, yung isasabit. Tapos ito sa countertop. Ayan, para sa kabilang bahay na lang yan. Kasi pang countertop lang siya. Ito, walang amoy. Kaya pala, 100 lang yan, yung limang yan. Free shipping pa. TikTok. TikTok din yan. Free shipping. Ito, medyo matagal na to. Bololoy lang yan. So, ito, nagkahalaga ng 400 yan. Lagayan ng ilaw sa labas. Kasi baka nakaw yung
dumating na yung aking order na organizer. Mamaya pakita ko sa inyo kung saan nakalagay yan. Nakabili na ako niyan, kaso dinagdagan ko lang kasi kulang. Tapos yung iba dyan, dadalhin ng anak ko sa dorm.
Ayan guys, yung ano ko. Meron pa namang isa, oh. Nilagay ko sana dito. Kaso lang,
ayan oh, puno na siya. Yun yung cabinet niya. Na nakalagay dyan, underwear, puro underwear na anak ko, medyas, pero tsaka, brief at tsaka medyas na anak ko. Tapos ito naman, underwear ko, ay bra ko, kasi mas malaki yung bra. Tapos mga underwear ko. Tapos ito, halo-halo na yan. Face towel at saka, hindi ko alam kung nakalagay dyan. Titignan ko ulit. Ito yung sa anak ko. So, under bra niya at saka bra, medyas, tsaka underwear. Tapos dito, bag, bag, bag. <laughs> Bag. Tapos itong dalawang maliliit na to, wala pang laman yan. Yan. Kasi ito, papadala ko to sa boarding house ng anak ko. Ito, ito yung dalawang yan. So, ito, available na lang yan. Kasi hindi din naman siya magkasya dyan sa laki niya. So, ganyan na lang siya. Shield na lang talaga siya. Maganda sana kung terno.
Pero or kaya bilhan ko na lang yung anak ko. Pipilitin ko magkasya dito yan. Tingnan ko lang. Kasi mas maganda yan, no? Tago. Lagay ko siya dyan. So, try ko ngayon. Tapos, bibili na lang ulit ako ng para sa anak ko sa boarding house. So, ayan guys, bumili kami ng dalawang pizza after namin kumain sa Pizza Hut pala. <laughs> Shakey's tuloy. O, ayan, nag-take out kami kasi yung isang anak ko nasa school. So, kailangan, syempre, pakain din natin siya. Tapos, hindi naman kami kumain dun talaga ng mabuti. Inuwi namin yung spaghetti at saka chicken. Tapos, may pizza kami, yung maliit lang, hati lang kami. Yun ang naubos namin. So, ayun.
1, 2.
Mm.
Ko lang.
So, di ba gold yung damit, gold din yung mukha. <laughs> Oo nga, 24K gold. Per session, 7,000. Magkano?
7,800 po.
Oh, 7,800. My God. Tapos ngayon, libre lang to kay Joy. Punta na kayo dito, libre lang to. <laughs> Pumunta nga lahat, ano? Basta avail nyo lang yung ano, may libre kayo. Ano ba yung avail natin? PT, ano?
PRP.
Ah, PRP. Atay kayo dyan. Mukha na akong Koreana. Samgyupsal daw. <laughs> Oh, wala yung parang ba yan? O, baba na tayo.
Naku, huwag kang ano dito, huwag kang, ano yun, balat sibuyas. Si Miss Daisy, balat sibuyas. Hindi niya kaya.
Walk. <laughs> Yeah. Toto. Ulitin mo naman.
Nag-berry na doble nga siya. Tapos ito yung kape. Oh, konti na lang. Siguro may pito na lang yan. Mag-order ulit ako niyan. Super effective kasi sa akin. So ito kailangan ko rin. So ito nagtimpla na ako, guys. Nakadalawa na ako for today's video. Meron siyang parang buo-buo. Pakita ko sa inyo. Yan o. Pero masarap. Yung anak ko, chicken pastel. Dapat to spicy yung binili niya. Kaso nung dumating, original. So, ayan. Ang sarap. Baka kapag unli rice tayo nito ngayon. So, okay lang kasi meron naman palangga. Ayun. Ayun na nga guys, kumain kami sa Samgyupsal. Ayan na to. Japanese. Ay, ano, Korean pala. Korean.
Chia. Chia. Alis ka dyan, auntie mo. Kitang-kita, sabi umalis.
Bisa na. Oh, Chi, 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 Chi.
Isa pa.
Chi. Tulog pa yung anak ko. Pinatay ko na yung aircon kasi ang lamig. Ang lakas ng ulan. Walang klase ngayon. Room namin. Hindi pa nalinis. Puro tambak ng mga damit. Yung mga foam lang na dito. Hindi kasi natulog yung anak ko dito pag may klase kasi nga akala niya makakatulog siya ng mahimbing. Nakakatulog siya ng mahimbing. Ayan. So ito nga, may gate na kami dito dahil sa mga dog. Pag ayaw pababain yan. Morning again, guys. Nakabili na ako ng tinapay. Ito lang binili ko kasi wala ng pandesal. Ang gulo na lamesa namin. Yung mga kumain kagabi, hindi na nagligpit. Yan. Nadagdagan yung aking ano, coffee shape at saka ano, berry, tagdalawa na. Ayan, oh.
Yan, naglaba ako. Tinuloy-tuloy ko yung mga underwear. Kasi may bagyo. May bagyo na nga, nakapasok na nga ata kasi kaya walang pasok. Walang pasok 2 days na. So yun, magkape muna tayo, guys. Alam niyo na. Nakita niyo na to, guys. Papakita ko lang sa inyo, no? Yung mga lagyan ng mga, ano. Bumili ako nito, nasa 1,000 ata ito mahigit sa Shopee. Meron din dito sa Lazada. Yan. Pero hindi pa po siya puno kasi hindi ako nag-i-stock ng hindi kailangan. Dahil nawawala din kasi yung ano nila, amoy at saka yung lasa. Yan. So maganda siya. Yan. Tapos ito naman yung lagayan ko ng mga ano, suka-suka, toyo. Hindi yan ano ha, hindi alak. <laughs> Hindi pang timpla ng alak. Ay, wala na pala itong laman. Oh, shucks. Ayan, ayan. Patis. So, hindi na kailangan lagyan ng cover kasi madali lang naman yan makilala. Talaga maghugas, no? Ang daming iniiwan. Ayan, ang daming iniwan. Kunti na lang. Ito, inuubos na lang, tatapon ko na kasi meron akong bagong lagayan. Yan, oh. Hugasan dito ako nagpapatuyo. Hindi dito kasi minsan pumutok. Pumutok na yan. Hindi kuryente kasi yan. Pumutok. Kaya hindi ko na siya, ano, parang itatapon ko na nga yan eh. Na, wala yan. Pinatuyo ko na dyan. Yan, oh. Parang gusto ko na nga itapon. Magpalit ako ng iba. Kasi ang bilis niya, ano, pumutok.